Yan ang kasunod mga master, lagyan natin ng hinang yung P plus at saka P minus. Diyan natin i-connect yung wire ng positive at negative. So yan, unahin natin yung uh, P plus. Yan yung uh, positive na wire. Output niya mga master. Ayan, kunting ingat lang para hindi magdikit yung positive at negative. Dapat dahan-dahan lang. So sunod natin yung wire na ito na black. Yan din yung kanyang negative output. Ayan. So hinang lang ang konti, dahan-dahan lang. At syempre putulin natin, pantay lang natin, huwag masyadong mahaba, sayang yung wire. Ganun din ang gagawin natin dito sa kabila mga master. Isang connection lang yan. Kung ano ang connection doon, ganun din ang connection dito mga master. Kailangan laging tandaan kung ano ang mga ginagawa natin. Dapat hindi tayo malito, kunting ingat para hindi madisgrasya. Sayang yung effort natin mga master. Ayan, ganun din ang gagawin natin. Putol tayo ng wire. Tapos lagyan natin ng lead. Ayan, tapos hinang na natin. Okay, pagkatapos yung kasunod, yung pangalawang wire naman uli. Putol tayo ng wire. Ayan. Itong B minus. Ayan, lagyan natin. Okay, dito, irekta natin dito mga master. Ayan, konting lead. Tapos hinang ulit. Ayan. Tapos pagkatapos yung pangatlong wire mga master. Ayan, sa B M. May nakasulat na B M. Diyan natin hinang yung pangatlo. Ayan. So, hinang din natin dito master. Konting haba lang, hindi mahaba, hindi maikli. Lagyan natin ng lead. Tapos hinang natin. Ayan. Kailangan magandang pagkahinang pa.